Hello mga kababayan, magandang hapon sa inyo lahat. Pasensya na kayo dahil ngayon lang si Kuya nakapag-upload. Dahil sa nangyari kay Kuya nung Martes ng tanghali. Ito mga kababayan, medyo malungkot lang dahil nung Martes kasi ang nangyari kay Kuya eh may isa tayong pasahero na unless na quarter to 12 siya bumaba diyan sa Baclaran, sumakay siya dito sa Pedro Gil sa may Euro Hotel. Mga kababayan, nakakasama po ng loob sa ginawa niya kay Kuya kasi yung cellphone natin na ginagamit sa pagbablog eh kanyang tinangay. Eh linito-lito niya tayo, laglag bariya. Ayan, isang idlap, wala na tayong cellphone. Kaya medyo natigil tayo sa pag-vlog ng ilang araw, Martes, Miyerkules. Ano na ngayon, Huwebes na. Wala talaga tayong upload. Kaya buti naman at may nag-ano kay Kuya, may nag tumulong, pinautang tayo ng pambili ng cellphone na bago. Bagamat mumurahin, at least okay na yon. Kaya medyo nakakalungkot lang mga kababayan kasi grabe, hindi ko matanggap, napakahirap. Saka nga pala, mga kapula, medyo ito mag-ingat kayo dahil ito isang taxi ang na dali ng laglag bariya na nanlilito na isang babae. Ito ay sumakay dyan sa may Pedro Gil, dyan sa may Eurotel, bandang kanan, yung mga kainan dyan, dyan siya sumakay. Bumaba siya sa may BPI ng Baclaran at yung pala iskinita na pagawaan ng mga silpon. Eh, mga nakakalungkot lang dahil mga kababayan, tayo ay nagbibigay ng libreng sakay pero sa isa sa pasahero natin ay talaga namang pinag-interesan pa yung ating gamit. Hindi na lang sa atin humingi. Pwede naman natin bigay libre sa kanya, wala namang problema kay kuya. Pero ang nakakalungkot lang, yung cellphone natin ang tinangay niya, pinag-interesan niya. I-describe natin mga kababayan yung babae, yung itsura niya, yung buhok niya hanggang balikat na may blondie. Kung ang taas ng babae, eh, siguro sa tingin ko mga 5'6" kasi medyo matangkad. At siya, nagpakilala siya na isa siyang Muslim.
Kasi nagsasalita siya ng Muslim. Ako din naman nagpakilala na isang vlogger na nagbibigay ng libreng sakay, pero tayo ay nginitian lang ni ate, hindi, wala tayong nakuha sagot. At ate, kung nakikinig ka, ito ngayon yung ninakawan mo ng cellphone, tinangayan mo. Sana sa susunod, mag-ingat po kayo ate, dahil bago nyo gawin yung bagay na hindi maganda sa inyong sinasakayan, mamili po muna kayo kasi kawawa naman po yung mga driver na alam nyo ho na naabala ako ng ilang araw na. Gawa ng inasikaso ko yung gagamitin ko para akong pinutulan ng ulo dahil nandoon lahat. Contact number ko sa opisina namin, Joyride ko nandoon, yung Grab ko andoon, GCash ko nandoon. Kaya talagang tinuunan ko ng oras yan para mabawi ko lahat. Ngayon nabawi ko na kagabi, naiayos na lahat. At meron naman tayong kahit papano nakapangutang tayo ng pambili natin ng cellphone na kahit mura, nakabili tayo. Siguro maging aral na din to sa akin dahil unang-una si ate hindi nakikipag-usap sa driver. Pangalawa, talagang magaling dumiskarte, napakabilis ng kamay mo. Kaya sana magbago ka na, unahin mo muna siguro, isipin mo. Yung kukuhanan mo, taxi driver, kakarampot na lang ang kinikita namin. Tulad ngayon, ang biniktima mo, isang vlogger, yun ang biniktima mo. Sa tingin mo ba ate, kung nakikinig ka, mapapanood mo tong video i-upload ko? Sa tingin mo ba nakatulong ka sa pamilya ko? Yun ba yung pa-birthday sa akin ngayon dahil parating ang birthday ko? Yung nakawin mo yung cellphone ko? Nakakalungkot, nakakalungkot mga kababayan na ano, isipin na isang pasahero natin, tirador ng cellphone ng driver. Hindi naman kami mayayaman ng mga taxi driver. Yun lang mga kababayan, medyo siguro nakakalungkot lang dahil tulad ng ginawa sa akin ng isang pasahero na to, na nagpakilala siyang isang Muslim, na nagpa-drive-thru pa ng Jollibee dyan sa may Blue Bay. Pero wala tayong reklamo mga kababayan dahil tayo ay public servant. Ginawa natin yung Magandang serbisyo sa kanya, pero ganun pa man ang ginawa niya sa atin, napakahirap kasi eh talaga namang hindi katanggap-tanggap yung pagbaba mo, lituhin mo yung driver tapos tatangayin mo pala yung cellphone ko. Yung cellphone ng driver, eh di naman ho kami mayaman. Tulad ngayon, ito nag-produce ako para itutuloy pa rin ni Kuya ang free ride, mga kabayan. Huwag ho kayo mag-alala, araw-araw. Hangarin ko sa inyo yung mga bawat pasahero ko. Mabigyan ko ng libreng sakay, hindi man kayo sabay-sabay, pero sana wag naman na maulit na kami pang mga driver na hikaw sa pagbabiyahe, napakamahal ng gasolina, pero hindi naman kamahalan yung mga cellphone namin na ginagamit, pero pinag-iinteresan nyo pa. Isang pakiusap naman sana sa mga tirador na to ng cellphone, wag naman kami mga taxi driver kasi ang hirap na nga ho ng pamamasada. Pati ba naman kami, binibiktima nyo pa. Nakakalungkot. Itong cellphone ko, utang to, hindi to ipon dahil sa totoo lang, hindi pa naman ako kumikita sa vlogging ko. Pangamat, ipokrito na kung hindi ko aminin na hangad kong kumita sa pagbablog, andun na yon. Pero ang inuuna ko, gumagawa ko ng content ko na yung makakatulong din sa mga kababayan ko. Hindi ko hangad na nakawan ako ng nakawan araw-araw. Ilang mga kababayan, kasi napaka ano, hindi ako makamove on talaga gaano dahil hindi ko matanggap na harap-harapan akong ninakawan ng isang pasahero ko. Nangyari to mga kabayan nung Martes, kaya tingnan nyo sa channel ko nung Martes, Miyerkules, ngayon, ngayong hapon lang ako nakapag ano, gawa ng ngayon, kaninang tanghali ko lang na ipaayos lahat ng account ko. Kaya isang panawagan na sana, kung sino ka man ate, baguhin mo yung estilo mo. Kasi hindi ho kayo nakatulong sa aming mga driver. Isa kang perwisyo, isa kang, masasabi na namin na isa kang salot sa amin sa naghahanap buhay. Hindi naman lahat na driver kasi ng taxi walang hiya eh. Ate, kung gusto mong libreng sakay, andito ako, bibigyan kita ng libreng sakay. Pero para naman pag-interesan mo pa yung gamit ko, ate, wag naman. Hindi na maganda.
Ang taas niya siguro mga 5'6". Hindi siya kaputian, hindi naman siya totaling maitim, katamtaman yung kulay niya. At siya ay nagpakilala na siya ay isang Muslim na may pwesto dyan sa Baclaran. Siguro siya ang may pwesto dyan sa Baclaran ng puro nakaw na cellphone. Maaaring ganun dahil yung cellphone ko pagbaba niya, magkatabi pa kami mga kababayan, magkatabi kami sa pagdra-drive thru. Nagchat-chat pa ako nung time na yon. Hindi ko alam na huling hawak ko pala sa cellphone ko yung time na yon. Nasabi ko pa nga sa kanya, "Ma'am, maswerte yung sunod na papalit sa akin. Kasi pre-ride time na. Nginitian mo lang ako pero ang ano mo pala, tatangayin mo pala yung cellphone ko." Diba nakakalungkot naman ho, na isa kaming, di naman kami mayaman, unang-unang cellphone namin, hindi kami gumagamit ng mamahalin. Kaya siguro, tigilan nyo po yung pamimerwisyo ng mga driver. Kasi kami, pag uwi namin sa pamilya namin, minsan barya na lang kinikita namin, pero hindi kami umaangal, tuloy pa din. Lalong-lalo na, ate, yung ginagawa mo na yan, uulitin ko. Bago mo gawin yung isang bagay na yan sa amin, pag-isipan mo kung nakakatulong ka ba sa pamilya namin or pinirwisyo mo. Ako, 3 days na po. Unang gabi, hindi ako makatulog gawa ng dito sa mga channel ko. Hindi namin makita, hindi namin mabuksan kahit saang ano namin tingnan. Kaya ngayon, linakad ko sa Smart na mabawi yung SIM card para mabuksan. Kaya ngayon, ito, nakapag-video na tayo. Okay na yung lahat, bagamat yung cellphone nawala at saka yung abala ko sa mga paglakad. Pero minsan siguro, maging maingat na din. Yun lamang mga kababayan na sana panawagan ko sa inyo, tuloy lang si Kuya sa pagbibigay ng free ride. At yung iba naman, hindi naman pare-parehas. Yung iba naman, kayo na magpapatotoo kung ako ba pag sinabi kong free ride, naniningil ba ako? Di ba naman hindi. Ang gusto ko lang matulungan din kayo. Kaya lang minsan tulad nitong magnanakaw na pasahero na to, nabudol, talagang siguro trabaho niya, ang nakawan niya pa yung mga driver. Pinipili niya yung driver pa talaga yung binibiktima niya. Mga kababayan, ito na lang. Good luck sa iyo, ate. Hindi ka nakatulong sa amin. Magbago na kayo kasi maaaring ngayon hindi ka nasukol sa mga susunod na araw.
Na makilala kita dahil lahat na sa presintong pinangyarihan, ando doon nakablatter ka. Oras na nakita kita dyan sa area na yan, ate, pasensyahan tayo. Hindi ako marunong magpatawad sa taong hindi marunong pumarehas. Iyan lang, mga kababayan, maraming salamat. Bukas, episode 45 na sa free ride. Ibibigay ni Kuya ang sino man makachamba sa alas 12 hanggang alauna. Iyan, mga kababayan, God bless you sa inyo lahat. At maraming maraming salamat sa mga bagong nagsuporta sa akin. At yung mga magsusuporta pa lang, maraming maraming salamat sa inyo. Dahil ngayon, ito may bago na tayong, bagamat inutang ko lang to, pero tuloy si Kuya. Hindi nasisiraan ng loob. Bye-bye sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta nyo sa akin.